Ang kawalan ng pag-asa ay madalas nating nararanasan hindi kung malaki ang problema, kundi kapag tingin natin ay hindi na natin kaya o kaya wala na talagang magagawa. May mga taong pinanghihinaan ng loob dahil sa gastusin sa halagang isang daan, dahil ang hawak nilang pera ay kulang sa isang daan. Meron namang panatag pa din kahit isang libo ang babayaran dahil ang pera nila ay higit pa doon. Madalas naiisip natin na ang kawalan ng pag-asa ay nakadepende sa laki ng problema. Sa isang banda, totoo ito. Pero mahalaga ding tandaan na ang laki ng isang problema ay nakasalalay din sa ating kakayahan. Ibig sabihin nito, kahit hindi ganoong kalaki ang problema sa estima ng iba, kung kulang at di sapat ang kakayahan mo, magmumukhang malaki ito at overwhelming para sa iyo. Siyempre, malaking bagay din sa pag-estima natin sa laki ng problema ang mga kaagapay natin sa pagharap sa problema. Ang isang bagay na kailangang buhatin at ilipat ay maaaring maging imposibleng gawin para sa isang tao. Pero kapag merong laan para sa kanya na tumulong, hindi na ito magmumukhang malaking problema. Hindi ba't kapag meron kang magulang na supportive o kaibigang maaasahan na merong kakayahan, kahit malalaki at mabibigat pa man ang mga suliraning kinakaharap mo, ay nagkakaroon ka ng lakas ng loob at kakayahan na kaharapin ito dahil alam mong kakayanin mo dahil sa tulong na laan para sa iyo. Alam mo, madalas ito yung nagiging kulang sa buhay natin. Ang alalahanin kung sino ang Diyos na kaagapay natin at ang isali siya sa ating buhay. Marami sa mga gumugulo sa ating isipan at nagdudulot ng bagabag at kawalan ng pag-asa ay bunga ng pamumuhay natin na hindi isinasaalang-alang ang pagsali ng Diyos sa ating buhay. Minsan, bunga na din ito ng ating kapabayaan na palaguin ang ating ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng ating pag-aaral ng Kanyang salita at pananalangin. Nakakalimutan natin ang magagawa ng Diyos at ang pagnanais niya na maging bahagi ng buhay natin. Alalahanin natin ang sinabi ng Bible. Purihin natin ang Diyos na makagagawa ng higit pa sa hinihingi o inaasahan natin sa pamamagitan ng kapangyarihan niyang kumikilos sa atin. Ang kapasidad natin ay limitado. Ang solusyon na kaya nating isipin ay may limitasyon din. Pero ang tulong na laan sa atin ay higit pa sa ating mahihingi o maaasahan. Siyempre, yan ay kung ginagawa natin ay yung kalooban ng Diyos. Huwag mong sarilinin ang kabigatan mo sa buhay dahil hindi yan ang nais ng Diyos para sa iyo. Ang totoo pa nga, kasama mo ang Diyos at nais niya na maging bahagi ng iyong araw-araw na pamumuhay. Nais ng Diyos na magplano ka na kasama siya.
Nais ng Diyos na magdesisyon ka na kasama siya. Nais ng Diyos na kaharapin mo ang mga kabigatan at alalahanin mo na kasama siya. Hindi ka dapat mag-isip na nag-iisa ka at wala kang pag-asa dahil ang Diyos na makagagawa ng higit sa iyong hinihingi o inaasahan ang laging aagapay sa iyo. Huwag mo lang tingnan ang laki ng problema mo. Alalahanin mo din ang laki ng magagawa at pag-ibig ng Diyos na laan para sa iyo. Asa ka pa?